Sa tingin ko hindi. At sa tingin ko alam ko kung ano ang mangyayari. Kaya kong gawin ito ng maayos. Walang paraan para ako ay matalo. Narito ang isa para kay Camila. Wow! Ang galing ng tira! Good night, Lily! Nanalo ako! Paalam! Ha? Hindi pa tapos! Narito ang mga luha na yon. Alam mo, ah? Dahil sa laban na ito, naabot mo ang bagong antas ng karate. Ah! Atake! Madali lang! At naway ang pinakamalakas ang manalo! Ha? Tanggapin mo yan! Oh, talaga? Pumatay ka!
Maaari mo bang kainin ito ng nakapikit?
Doon, maaari kang.
Sa tingin ko iyon ay fatalistic.
Narito ang fries mo! Hindi! Hindi ko mahanap ang pulang damit ko! Heto ang $3. Ibigay mo ito sa akin. Pakiusap! Sandali lang. Kunin mo!
Bagay sa'yo. Tamang-tama lang.
Pinapangarap na namin ito buong buhay namin.